Garbo, kung makonsidera sa grupong Sining Sarangan ang takda nilang pag-perform sa Cultural Center of the Philippines sa umaabot nga Setyembre 25. Ang Sining Sarangan, grupo sa mga talent sa nagkalain-lain nga eskwelahan sa GenSan. Sumala sa direktor sa Sining Sarangan nga si M. Nazaret, hilabihan ang ilang pagpangandam, maong karon pa lang gitudo na ang pagpraktis sa maong grupo.
Actually, we were preparing since last year pa. Last year, November last year, nag-workshop kami ng Kambayuka Theater Form, our original theater form in the Philippines, no? This is an original theater form.
Sa nagkaduol nga performance sa Sining Sarangan, nangandam na usab ang usa sa mga performer sa maong grupo nga si Aliyah Bitonio ug sama sa ilang gihimo sa atubangan sa mga estudyante sa Golden State College sa Lagao.
We're trying our best po na paghandaan ng husto because syempre ano, international or national na po yun, so we must give our best po.
Alang kang Clark Vincent Ilarga, karon pa lang nagpanikad na kini nga mapasundayag ang istorya nga nagasentro sa climate change. Sumala ni Clark nga kulba ang magperform sa atubangan sa libuan nga mutan-aw sa umaabot nga performance sa CCP. Apan paningkamutan nila nga mapakita ang ilang katakos sa pagpasundayag.
Nagsimula po to sa mga tao na mga sakim na po sa mga gusto na po ng mga pera, kayamanan, gusto nila kontrolin ang mundo. At dahil po dyan, kaya po ginawa ang Ambon ng Baha.
Kahibaluan nga ayha mo biyahe sa kauluhan, magpasundayag una ang Sining Sarangan sa Hope School karong Setyembre 17. InTheHeartOfChangingLives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.